Pakikipaglaban ni Charlo para sa pamana at pagkilala. Si Jermell Charlo, isang hindi mapantayang kampiyon sa edad na tatlumpu't tatlo, laging nagiging tagapanaginip at tagapaghanda. Ang kanyang walang tigil na pag-iisip ng tagumpay, bago matulog at pagkatapos gumising, ay naging katotohanan sa pamamagitan ng mga knockout na panalo laban kina Tony Harrison, Brian Castano, at Jeison Rosario.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Gayunpaman, habang tinitingnan niya ang junior middleweight division sa loob ng isang dekada, napagtanto ni Charlo na ang simpleng pagpaplano ay hindi sapat para sa lahat. Bagamat isang pangarap ang makipagtagpo kay Canelo Alvarez, lumalaki na ang agwat sa timbang. Ngunit isang tanyag na tawag mula kay Alvarez, na may agwat na dalawang weight class at fourteen pounds, ang nagbago ng laro.
Ang karera ni Charlo ay umiikot sa paligid ni Alvarez, at ang biglang laban noong ikatatlumpu ng Setyembre ay hindi na nagulat sa kanya. Ang pagkakataon na maging hindi mapantayang kampyon sa one hundred sixty-eight pounds ang gayumaong nagsasaklo sa kanyang kaisipan. Ang matinding kompetisyon sa division, na hindi niya inaasahan, ay malalaki. Hindi magugulat ang determinasyon ni Charlo. Pagkatapos kunin ang mga belt ni Alvarez, handa siyang harapin si David Benavidez, Caleb Plant, at lahat ng mga malalaki. Ako'y may kahaharapin na lahat ng mga M na gustong lumaban sa akin, mariing sinasabi ni Charlo, handang harapin ang anumang mga hamon na dumating sa kanya.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
He's not ready for the fight. Being nervous is not a problem. It's all.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.